kita yun may hinog may hinog na yan oh ito yung buko <coughs> naupo pa saka yun yung papaya ayun <coughs> Uh, satu lewat tiga loh. yang yang aneh. Ada dahon sile okra malunggay dragon fruits pinya yang tadi yang pinya. talong maliliit pa buya guyabano buya wala pa walang bunga kain lang kain no Ayan, isang bunga yun pinung <laughs> na oh isang piling na saunahan guling ayun na wala na alam na kain piling

Para di sa'yo mabalik sa mabalik. Ayan pala. Ay, ay, ay. Lamin lamok. Di makaganan yan. Malaki na, ha? Papaya. Di malaki. Pahaba. Ayan. O, ay, papaya na yan. Oo. Oh. Eh di, huwag mong, huwag na ganyan. Diyan, diyan, diyan. Oo. Uh -uh. Ayan. Lapit na. Hop. Na ano, nasugko. Na ano yata sa kasano? Sa ano? Ha? Oh. Na, yan na. Hindi, na ano nung no, ano? Tangkay. Huh? Hindi, yung isa. Ayan. Dapat naulog na yan eh. Dahan-dahan, malalaglag. Meron isang tangkay. 我吃火锅。Up?